Linggo ng pagkabuhay ng akyatin mag-isa ng mountaineer na si Victor Ayson ang matarik na bundok ng Mount Maculot sa Cuenca, Batangas. Pero makaraan na mahigit dalawang linggo, natagpuan na siyang isang malamig na bangkay. Sanhi ba ito ng isang malagim na aksidente o insidenteng nababalutan ng misteryo? Malinis na kapaligiran at makapigil hiningang tanawin. Ito raw ang ilan sa binabalik-balikan na marami sa tuwing aakyat ng bundok. Kapalit man nito ang mahabang lakaran at delikadong daan. Sulit naman sa pakiramdam kapag narating na ang tuktok. Isa sa madalas dayuin ang Mount Maculot na matatagpuan sa bayan ng Cuenca sa probinsya ng Batangas. Karaniwan din itong destinasyon ng mga baguhan sa trekking.
The Mount Maculot, madaling climb. Pwede siyang madali, pwedeng mahirap. Depende kung saan ka magdaan. It used to be part ng ano namin, ng training climb. But on the other hand, it can be very technical.
Sa loob lamang ng halos tatlong oras na pag-akyat, sasalubong ang kahangahangang ganda ng kalikasan.
Ang view from Maculot or from the Rockies, ito ang pinakamagandang view ng Taal Lake. Kita mo ang buong Taal Lake, kita mo ang Balayan Bay, kita mo ang Batangas Bay, kita mo ang Halcon Range ng Mindoro. two hundred seventy degree view ang makikita mo mula sa Rocky. So yung kagandahan, sobra ba? Hindi mo makikita sa ibang bundok lang eh.
Nahilig din sa pag-akyat ng bundok ang twenty-seven anyos na anak ni Virginia Ayson na si Victor. Bilang isang mountaineer, maituturing na raw siyang sanay dahil na rin sa higit dalawang taong iginugol niya sa nasabing larangan.
Sabi ko, anak, sabi ko, habang wala ka pang responsibilidad, i-enjoy mo yung ano mo, i-enjoy mo yung sarili kung ano gusto mo. Naging confident ako sa kakayanan niya. Pag mayroon siyang gustong ano, yung ini-aim niya, talagang ma- ma-attain niya yon.
Linggo ng pagkabuhay ng akyatin ni Victor mag-isa ang Mount Maculot na tatlong beses na rin niya noon tinahak. Pero matapos ang isang araw, nakapanlulumong balita ang natanggap ng pamilya. Nawawala raw si Victor.
Uh, hindi niya iiwanan ng uh, isang bagay na hindi, hindi niya na ano yung talagang gusto niya na kuha.
Ayon sa mga nakatira sa paanan ng bundok, sa kabila raw ng kaakit-akit nitong anyo, may ikinukubli rin itong misteryo.
Naniniwala ako sa ganun. Sa mga engkanto, mga espiritu, mga kung ano nun, ano dyan sa bundok na nagbabantay. Nararamdaman mo na kakaiba, tapos eh, sinisira yung mata mo, kung ano yung nakikita mo.
Ang pag kinatulog dyan sa gabi, may mga yabag. Minsan-minsan may binibiro ka, nililigaw ka. Sadyang merong manggagalaw dyan.
Sa katunayan, dalawa na raw ang binawian ng buhay habang tinatahak ang matarik na bundok. Kaya pangamba na marami, naging bahagi si Victor ng kababalaghang bumabalot sa Maculot. Mula sa lokal na pulis, hukbong panghimpapawid at iba pang rescue groups kasama na ang Rescue five. Sama-sama namin ginalugad ang mga posibleng lugar na kinalalagyan ni Victor.
Tatlong araw nang nawawala si Victor Joel Ayson, isang mountaineer na kung saan ay umakyat daw sa summit ng Mount Maculot at ngayon ay nawawala na.
Isipin mo na lang isang malaking bato. Before the Rockies, or there are two, may dalawang gully. Dahil nga dun sa hugis ng Maculot, pag tama ng hangin dyan, ang tendency is to go up. Okay, so may updraft na tinatawag.
Tumulak na yung mga kawani ng sundalo, police, pati yung SOCO, uh, local climbers, pati na rin tayo, uh, Rescue five, para puntahan yung kinalalagyan ngayon ni Victor Joel Ayson.
Tumagal ng halos dalawang linggo ang paghahanap kay Victor. At noong ngang nakaraang Sabado, natagpuan ang kanyang katawan na nagkalasog-lasog sa tindi ng pagkakahulog mula sa taas na isang libong talampakan.
Talagang mataas ang pinanggalingan niya kasi ang dami niyang fracture. Uh, head hanggang uh, ribs. May mga fracture siya pati sa pelvic, pelvis niya o yung balakang may fracture.
Laking panghihinayang ng pamilya at mga kaibigan ni Victor sa malagim niyang sinapit.
Ilang days kaming naghintay and then birthday pa niya. So ayun, napakasakit talaga. So very pain, painful. Lalo na nag-iisang anak ng aking kapatid yan. Hindi, hindi mai-explain kung gaano kasakit.
Siguro maganda nga kung may naging kasama siya. At least na-guide siya or kung kukuha man siya ng litrato, tutulungan siya. Kung may nangyari man, nadulas man siya sandali, pwedeng nakahingi ka agad ng tulong sa iba.
May mga bagay at kasanayang dapat paghandaan ng sinumang nagnanais umakyat ng bundok.
Pinaka-importante sa amin yan is yung planning and preparation. Mas isasuggest namin na dapat nag-undergo ka ng B M C, yung Basic Mountaineering Course. Yung pre-climb, three days before, magmi-meet yan para pag-usapan what to expect sa mountain na pupuntahan, what to bring, at saka dapat physically prepared ka.
Kailangan din magpundar ng mga gamit at safety gear na makakatulong para siguraduhin hassle-free ang pag-akyat.
Gears pa rin natin, importante. Is dapat naka-boots ka. Huwag kang mag-hike na nakatsinelas. Dahil uh, outdoors tayo, is yung backpack. Diyan mo ilalagay lahat ng essential things. Uh, water, kailangan mo mag-hydrate. Meals, yan, trail foods, cups, sun protection, eyeglasses, oh, compass and top, topo maps, whistle, safety rin yun. Kapag may naliligaw na or naiwanan, yun, tawag ka lang.
Kung sakali namang abutan ng aberya, narito ang survival tips na ipapakita mismo ng Rescue five team.
Ready, tawag na ng saklolo. Kung sakasakaling nabalian habang nag-hike, siguraduhin huwag munang galawin ang nabaling parte. Pangalawa, maghanap ng mga punong kahoy na pwedeng gawing splint upang hindi na ito magalaw pa. Gamit ang dalawang tungkod nito, gagawin natin ito bilang splint. Sa pamamagitan ng duct tape, pwede natin masecure ang splint na gawa sa punong kahoy. Dahil hindi natin alam kung anong oras darating ang rescue, kailangan natin ngayon maghanap ng malinis na tubig upang inumin ng pasyente para ito'y makatagal pa. Ang ngayon, sasalain natin ang nakuha nating tubig. Gamit ng anumang tela, tulad ng aking sombrero, susubukan natin ngayon salain ang mga bato, putik o kahoy man na nasa loob ngayon ng tubig na to. Sasalain natin ngayon itong malabong tubig na to hanggang mawala ang mga dumi nito na makikita nyo ngayon sa ilalim. Ito na yung huling sala natin sa malabong tubig na to. Pero pwede na ito. Gamit ang povidone iodine, i-filter natin ang tubig na to. Sa isang litrong tubig na ito, kailangan natin patakan ng anim hanggang walong patak ng povidone iodine para matanggal lahat ng mikrobyo. Ngayon, huwag muna nating inumin to. Hayaan muna natin ng kalahating oras bago inumin upang malinis ng povidone iodine ang anumang mikrobyo ang nasa tubig. Dahil stable na ang pasyente at meron na tayong tubig, inaantay na lang natin ang mga rescuers na dumating upang matanggal ang pasyente ngayon at maidala sa pinakamalapit na ospital.
Your task is to extricate a victim.
Ang Rescue five recruits na sina Manu at Sean sasabak sa training sa labas ng E M T School para sa basic firefighting course.
Basically, as an E M T, uh, may mga elective courses tayo. Pag may mga time na makasama nila mga bumbero natin, pag tinap sila at may mga pasyente sa loob, tinalage sila kung paano ma-extricate ang pasyente.
Sa unang bahagi ng kanilang firefighting course, papasukin ni Manu at Sean ang gumuhong gusaling ito para subukang iligtas ang isang dummy patient. Unang pumasok ang team ni Manu para isagawa ang misyon.
Paa papunta doon sa kaliwa namin, kanan ninyo, ulo sa kanan namin, kaliwa ninyo. Okay, ready? On three. One, two, three. Unti-unti. Slowly, slowly, bak bumagsak.
Gina- ako yung ginawang team leader. Isipin mo siyempre yung kondisyon ng pasyente, uh, yung safety rin ng team mo, na uh, lahat maayos.
One, two, three, lift.
Ang liit ng space, ang dami, dami kong suot, yung fireman's gear, tapos wala masyadong hangin, mainit. Isipin mo kung totoo ito.
Secure all straps kasi isa-side view natin yung pasyente para makalusot dito sa mas masikip na area na to.
Makalipas ang labimpitong minuto, nailabas na ni Manu at ang kanyang team ang pasyente.
Ngayon, team naman ni Sean ang susubok. Mas mabilis kaya nilang maisasagawa ang misyon.
Okay, pag pumasok ka, one man in, two man in, three man in, one in.
Very well coordinated naman yung team. So, actually, hindi mo na masyado manonotice yung confined space dahil masyado kang focused sa, first of all, yung daan. Dinadaanan mo. Tsaka may, medyo madilim eh. So, kailangan mo talaga mag-concentrate. Hirapan ako dun sa yung rescue, paglabas ng tao. Kasi mas nakakapagod siya physically, no? Ayoko maging yung hassle sa team. So, yun yung driving force ko para matapos lahat ng mission today.
Sa susunod na Sabado, nagliliyab na aksyon naman ang kailangan harapin ni Manu at Sean. Kayanin kaya nilang tensyon sa pagsiklab ng mapanganib na apoy. Sa panahon ng aberya, panatilihin buong loob at matalas ang isipan. Dahil sa bawat sakuna, buhay ang nakataya. Para sa anumang insidente, tumawag agad sa aming hotline sa nine two two five one five five. Dahil mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Ako po si Paolo Bediones at kami ang Rescue five.